Ah, diha dong eh. Di ra pa dong ubos dong eh. Wa diha eh. <clears throat> Wa lagi diha.
Marker.
Dulit. Wa lagi diha oy di ara. May mo origi kon dire.
Anong sign? Oh.
Na, dira si mo dari pawan.
Anong klaseng mananap yan?
Wa diha dong ay. Wala diha di ara, mao ri dari tubigan.
Tapos
Balik re, pakay kabubuan her.
itong
Dira lagi tanawa ri dari sa pawan oh. Ngari man atubang.
mapstone to. Napakalaking mapstone.
Slide dere ano ba?
Yan oh.
Yan si amang ngari de.
Napakagandang ukit mga bro. Talagang inuukit ng bayoneta.
Inuukit ng tigil.
<laughs> Yan. Tapos itong bato na to, dyan nakadikit.
Dire ay, dire ka. Tumoy na kana slide.
Tapos nadagana ng malaking kahoy, bumagsak dito, bumaba.
Ano ba? Sandal.
Tapos ito mga bro, ang sign na ito mga bro, ay nandun.
Sandal kana sumura. Ano si mura nga na da. Ito sa nano kuno.
Doon oh, nakita na yung punong kahoy.
Sa pawan. Oh, kana.
Doon ang sensory tree.
Kana. No.
Patong niya.
Ngari lagi belum ubo.
Tapos,
Nahiwi ni
yung hayop na yan ay laging lulubog sa tubig. Nakaposisyon yan sa east. Pero may load dito. Dito may load mga bro. Tapos yung isa, pababa tayo sa east. Ang tinutukoy niyan at saka ito ay nandyan. Ayan o. Ayan. Yan tinutukoy niya. Tapos yung marker na kahawig nito ay nakuha na rin sa naghuhukay dyan. Ayan, nandyan sa picture. Yan yung na coordinate niyan. So positive ang area mga bro. Ang sign ng mga bro ay nandyan sa east. Naka-east position talaga yan. Alas 3 mga bro, tandaan mo yan.
Takay di basahin ba?
Alas 3 yan. Tapos dito naka-norte. May malaking load na nandyan sa norte. Tapos dito mga bro, naka-east. Yung bato na yan, talagang kinakat yan. Kaya sinisira. Pero nandyan pa yung legit na marker. Tapos yung makikita mo yung ano, yung nandyan sa baba. Ayan. Tapos yung dalawa, yung pupunta doon. Tapos yung isa, may load pa tinutukoy dyan. So pupuntahan pa natin yan. Baba tayo. Dead Creek to mga bro.
Ito mga bro.
Tanaw to.
Dakpan ko na iya.
Ayan mga bro.
Katong
Itong kahoy.
Tapos dito sa gilid. Ito. Tingnan mo yan. Toto yan mga bro. Suso yan ng babae.
Sus, okay na.
Ito, baba tayo mga bro.
sumusukuan nila.
Tapos galing dyan mga bro sa taas, yung mapstone. Baba tayo ng konti dito. O ayan, tingnan nyo. Anong porma yan? Anong pormang bato to? Yan o.
Tapos ubos sa katong puting. Puting balay.
Anong porma yan? Diba? Kitang-kita nyo. Ang pormang bato na yan mga bro ay D. Anong ibig sabihin ng D? Di tinuod. O, tandaan nyo yan. Anong porma, anong ibig sabihin ng D? Di tinuod. Pagkatapos mga bro, dito sa gilid, ayan, may mukha. Parang mukha ng unggoy. Diba? Saan nakatingin yung mukha ng unggoy? Dito pa rin. Tapos, may naka-alay na box. Ayan. Iwan ko kung dugay na diha ba?
Oo.
Oh, krana.
Oo, karaan na do diha.
Kanang dapit ito mo lagi butang dia.
Kato ah. Luyon mo. Itong kwadrado.
Basta ito mga bro.
Luma na ba?
Yan. Legit yan. So, kailangan kukumpasin pa natin yan. Yung dalawa na yan. Basta dito lang halod. Ang ibig sabihin yan mga bro, dito ay direct under. Dito may load. Sa kaliwa, ang ibig sabihin yan, may load doon sa taas. So nagbarter sila mga bro. May sign dito na papunta dito sa baba. Pagdating dito, may sign din na papunta doon sa taas. Pagkatapos niyan mga bro, may sign din pababa tayo. Punta dyan. May load pa dyan. So, klaklaruhin pa natin. Kailangan natin susukatin yan. Ang ginagawa ko dito mga bro, nag-vlog lang ko dito. Bahala na sila magtira dito. O, ayan. So, susunod.
Kamrot-kamrot mo kita ato. Bato mo.
Kulkog man tos bangag. Ang mabalik mo kadto na ama ko tabak-anan dito.
Parang hindi naman makita.
Okay na.
Yan mga bro, oh. Ang ganda ng marker mga bro. Yan oh. Tapos naka-align ito sa norte, south ito. So itong replika ng isang turtle mga bro. Parang turtle lang. Yung insect na turtle. Tapos itinuturo niya nandyan. So may posibilidad mga bro. Itong bato na malapad na nakatagilid, parang ano ba, baggage bag ba? Ano ito nailigid mga bro? Nakatagilid diyan. Tapos may bato na nakatayo.
Hindi nakatayo na po.
So may tinuturo na load dyan. So pagdating dito mga bro, baba tayo ng konti. Pagdating doon sa kabila, may marker dito na napaka-legit na marker. <clears throat> Pagbaba natin dito, ayan, tingnan nyo mga bro. Napaka-legit na marker mga bro. Diba? <clears throat> So, ayan mga bro. Napaka-legit na marker. Talagang inuukit mga bro. So, dito, ito mga bro. Ayan o. Ayan o. Ayan. May nakaukit sa gilid. Ayan o. So, may load na itinuturo dito. Dito mismo, may load na itinuturo. Tingnan nyo, may butas, tapos nakaportal.
Yarang tada.
So, may load na itinuturo dito mga bro. Dito mismo.
Ano na? Kita na ko diri. Eh, kato ko base dito.
Bakit ko
Ya, ito, liod ko diha.
nasasabi na may load dito? Kasi yung coordinate marker nito mga bro, coordinate marker nito ay nandito. Ito. Ito ang coordinate marker niya. Ayan mga bro. Hawanan natin mga bro ha. Para klarong-klaro ba. Karon pa ko naghinlo ano yung mga bro. Oh, kita ka? Kita mo yan? Basta na itabubuan lagi ano yung mga bro. Lumba maginig panagar ron ba?
Ibugo, ubak.
Hubag yung uwan eh. Oh, yan. Kinakat. Tapos, sa taas ng konti, may marker din. Ayan o. Ayan o.
Laki.
Ang marker na nandun sa taas mga bro, doon sa pinakita natin unang video, pababa dito dahil ang sinasabi doon ay Dead Creek.
So, lahat ng load dito ay nasa Dead Creek. So, ito rin, ito mga bro, ito. So, pwede rin itong sabihin natin ng parang isang turtle. Ayan o. May mga inuukit talaga. Talagang legit ito mga bro, yung mga load dito. Ayan o. So, mula dyan, ito, kinakat. So, saan ito nakaharap? Pababa. Ito, itong butas na to, pababa rin. May mata pa oh. Ayan oh. Pwede natin sukatin to. Pababa. Pagdating dito, yung coordinate marker niya ay ito. Ito yung coordinate marker niya. Ayan oh. Kinakat talaga yan. <clears throat> So, yung ano, yung bato, yung mapstone nandun sa taas ay klaro-klaro na nandito rin ipinahiwatig sa baba. So, nandito dito sa baba yung ano, yung coordinate marker na mapstone sa taas. Ito nga bro. So, positive na may load dito. Dito mismo sa tinatayuan ko may load. Tapos, dyan sa baba, may load na pinahiwatig pababa dun. So, may malaking border doon, no? So, dito lang muna tayo mga bro kasi napakasukal dyan. Basta, ito. Ibig sabihin yan ay Dead Creek. Creek ang ibig sabihin yan. So, may pinahiwatig pa mga bro na may load pa dun sa baba. So, dito lang muna tayo. So, positive ang area dito may load. So, ayan mga bro. Napaka-legit na marker. Ito mga bro.
Dera di ari oy.
Mga bro. May mata mga bro. Ayan oh, may kilay pa mag simento mga bro.
Dera diri dagko.
Ayan. Parang ulo ng tinabal mga bro ba. <laughs> Ito sa baba oh. May naidong mga bro ba na. Tapos, ibig sabihin yan, pababa tayo. Baba tayo na konti. Pagbaba mga bro, ayan. Ito yung marker. Napakalaki ng ulo ng tinabal. Yung ulo ng mulmul. Ayan oh. So, ang marker na yan nandun sa taas. Pagbaba dito mga bro, ayan mga bro. Ayan oh, tinatabas. Ayan. Tapos ito, nagkakwadro. May coordinate marker dyan sa gilid. So may pinahiwatig na load dito. Tapos yung malaking load ay nandun. So, ito mga bro, bato na pinatong. Ayan, parang sapatos oh.
So, yan mga bro. Talagang napaka-legit. Tapos ito pa mga bro. Ayan. So, muna dito, hangat tayo ng kunti. So, formation itong bato, ito kinakat. So, ibig sabihin yan, baba. So, ayan na. Dito. Akyat tayo dito. Akyat natin dito.
Positive ka po rin.
Ada arang katong ka nga tinabal ba say?
So, ayan. Ayan o. Ha?
Katong tinabal ba ito yung porma ni anan?
Lagi. Na lagi diha lagi. Ayan mga bro. Ang napaka-legit. Paglinisin yan mga bro, napakaganda.
Pababaw itong araw.
Lahat na ipinihiwatig niyan ay Dead Creek. So ito yung formation ng bato mga bro. So ito yung naka-wall. Naka-wall type to mga bro. Ito.
Kana mo layo na tubig.
So hindi na ka na bababa.
Kanang awayan, awayan ano?
Dito ka na. So dito ang load.
Naay Kanang awayan nga. Punuan.
Dito ang load at saka dito rin ang D.
Oh, daan na di uy.
Yan.
Punuan gina. Karaan.
So ang batong ito mga bro, tinatabas dyan.
Awayan ka itong. Itong man guna itong.
So baba.
Kini man oy.
So may load dito.
Tan-aw to. Kanang awayan.
Kana mo na yung may tirahan.
Napakalaking load.
Karaan kahoy.
Walay uy tubig.
Mga bro, ito pa yung pinakamalaking ulo ng tinabal mga bro. <laughs> Ayan o. Yung simod ng tinabal mga bro ba? Ayan o. <laughs> Pero yan ang pinaka the best. Yan mga bro.